Ako po si Cecilia Arimado, forty-two years old, taga Tula-Tula, Legazpi City. Base po sa test, wala po akong sintomas ng T B.
Ako po si Lian Arimado, twenty years old. Na-diagnose po ako ng B C T B last July twenty-three, twenty twenty-three. Nagtapos po ang aking medication noong December six, twenty twenty-three. Ngayon po ay magaling na ako.
Ako po si Luxy Shane Arimado, fourteen years old. Base po sa resulta ng test, wala po akong sintomas ng T B.
Ang panganay ko po na si Lian, na-diagnose po siya ng B C T B po last July twenty twenty-three. Nung simula po, yung mga sign niya po, yung sumasakit ulo po, tapos pag naglalakad siya, konting lakad lang po, hinihingal siya. Hanggang sa dumating po yung time na tuwing seven o'clock po ng gabi, magchichill na po siya. Hanggang paulit-ulit po yung nangyari. Biglang pumayat po siya, from forty-two kilos po, nung nagpa-check up po kami City Health, nang pagtimbang po sa kanya, thirty-three kilos na lang po siya. Tapos, yun po, in-advise na kami magpa-x-ray siya. Yung lumabas po, after one day, positive na po siya ng T B.
Noong una po, hindi, hindi ko po talaga alam kasi po akala ko po na wala lang po ito sa akin. Nung nalaman ko na po siya, para pong nag-iba yung takbo ng isip ko. Kasi sabi ko sa sarili ko, paano, paano ko ba to gagawa na, paano ko ba to ma, masusurvive? O ano ba yung mga dapat kong gawin para gumaling ako?
Sakto po, June sixteen, nag-F D S po ang Philippine Tuberculosis po dito sa Legazpi. Linapitan ko po siya nung natapos yung pagsasalita niya. Inano ko po yung about sa ano po ni Lian, resulta. Tapos yun po, sinabihan niya po ako na pumunta daw po ako. Friday po nangyari yung F D S. Monday po, pinapunta niya po ako sa opisina nila. Yun, binigay ko po yung resulta ng x-ray niya. Tapos binigyan niya po ako ng lalagyan ng sputum. Tapos after two days po, tinawagan na po ako ng T B Pavilion na pumunta na daw po doon si Lian kasi magsisimula na po siya ng gamutan. Kaya nagsimula po siya noon, July twenty-three hanggang December six po. Libre po lahat. Basta kinumpleto ko po yung mga kailangan, ano, requirements po sa kanila.
Actually, yung module na ginamit ko nung nag-F D S ako sa Barabarangay, okay naman siya, precise naman siya, tapos complete. Ah, more, uh, more on ano siya, more on side na educational talaga siya para sa mga four Ps beneficiary. Bali, as an N T P nurse, N T P nurse coordinator, bali, ah, okay naman sa akin kasi nagamit ko naman yung knowledge ko about, ah, sa T B program. Mm-hmm. Plus, siyempre, nakatulong tayo na magbigay ng, ah, information and T B awareness sa mga client natin, especially yung mga four Ps beneficiary. Mm-hmm. Plus, simple, matulungan natin yung ano, natulungan ko yung patient, especially si Lian. Nung that time na yun, nung nag-F D S ako, the following after, uh, after two days siguro yun, dinala siya dito. Mali, hindi nga siya nakakalakad. Uh, wheelchair na, wheel-, wheelchair siya dito nung pumunta siya dito, sobrang payat. Mm-hmm. Tapos, sabi ko nga, hindi ko magagarantiya na magagaling siya. Ang sinabi ko doon sa nanay niya, sabi ko, ma'am, with your support and, uh, support namin dito sa P T S I, in God's will, gagaling siya.
Sabi sa akin ni Mama na lakasan ko po yung loob ko kasi alam niya po na nagagaling din po ako kasi nakikita niya sa akin na parang gusto ko talagang kayanin na pumasok. Pero po sabi sa akin ni Mama na magpatingin po kami sa doktor at at tingnan po namin kung ano po yung magiging resulta ng sakit ko po.
Nagsimula sa July, August, September, halos three months po, iniinom niya po araw-araw, one thousand five hundred milligram po. Parang pinag-isa po, ma'am, yung ano, ibang klase po ng gamot, pinag-isa po sa isang tablet. Ano, ma'am, malaki siya. Tapos iinumin daw po niya yon uh, before breakfast. Kaya pag gumigising po siya seven o'clock, iinom na po siya. Kasi dapat daw inumin po yun, wala pang laman ang tiyan. Kinampante yung loob ko, ma'am. Di, pinag-, pinagpatuloy ko po, ma'am. Tapos binabantayan ko po siyang uminom ng gamot kasi bawal po mag, ano, magpalya ng ano, gamot. Dapat araw-araw talaga.
Nahirapan po si Mama noon kasi nahihirapan na po siya na lumakad po. Tapos, Parang araw-araw po sumasakit yung ulo niya.
Three months po yun, ma'am, na one thousand five hundred milligram. Tapos nung four, five, six, ano na po yun, nag four hundred fifty milligram na lang po. Tapos maliit na lang po siyang tablet. Yun, medyo okay na po yung paglalakad niya. Kasi dalawang buwan siya nun, ma'am, na nakahiga. Tapos, pero tumatayo-tayo din po siya, ma'am. Kaso medyo ano, talagang matamlay siya. Pero pinagpatuloy ko kasi yung advice ng doktor, talagang normal ang nangyayari sa kay Lian po habang umiinom po ng gamot po sa sakit niya.
Yung mga sinabi po sa akin ng doktor ko po, sa pavilion po, sinunod ko, sinunod ko po at ginabayan po ako na, ni Mama upang gumaling po ako lalo.
Pasalamat ako kasi baga, naagapan ko po, ma'am. Baga, ginawa ko po lahat. Tsaka pasalamat po ako dun sa F D S po, ma'am. Kasi yun po ang naging daan para baka gumaling po si Lian, tapos nakasurvive po siya. Naging daan po yung F D S po sa four Ps po. Naging tulay po sila para gumaling po yung anak ko. Kaya laking pasalamat ko po sa na naging isa po akong four Ps beneficiary po. Napakalaking tulong po nila na natulungan po yung anak ko. Kasi naging libre po lahat ang, ng benepisyo po ng Philippine Tuberculosis po dito sa Legazpi City.
Salamat sa, sa mama ko na hindi ako sinukuan at sa mga taong nandyan po para sa akin na, Lian, gagaling ka, ganyan po. At bilang ate po nila, um, masaya po ako kasi ma- nak- hindi ko po sila nakikita na parang nahihirapan po sila sa akin.
Kaya habang maaga pa, yung mga sign po na gano'n na nararamdaman niyo pong kakaiba na po sa katawan niyo or sa kapamilya, pa-check up na po kasi libre naman po lahat. Kayo din po ang mahihirapan na kung lumala, mas ano po, kumbaga mas magastos po. Huwag po silang matakot sa sakit na to kasi po may gamot po. Sundin lang po yung advice ng doktor.
Dito sa P T S I, pumunta lang po kayo dito at magaguide namin kayo, ah, sa tamang way kung paano ka po magte-take ng gamot at magpa-konsulta sa amin para po mag-guide ka, para po sa Treatment na ibibigay namin sa iyo, makakasure ako na gagaling ka po talaga.
Ah, sa mga kapwa ko po, four Ps beneficiary, maging active po tayo sa F D S po kasi napakalaking tulong po no na once a month lang naman po ang F D S. Tapos di naman po whole day, halos mga three hours lang po. Gaya ko po, kung di po ako nag-attend nung F D S, di ko po malalaman ang Philippine tuberculosis po na naging daan po para gumaling si Lian.
D S W D, katuwang ang mga kapos palad.